Ngayon pa lang ang unang araw ng pasukan sa probinsya ng Cagayan matapos masira mga paaralan doon dahil sa bagyong guring. Para sa update, makibalita tayo sa ating kasamang si Noel Talakay. Live, Noel. Dayan, ngayong araw pa lang nagsisimula ang uh, klase para sa school year 2023 to 2024 dito sa Lalawigan ng Cagayan. Ito ay dahil sa pananalasa ng bagyong guring na nagdulot ng pagbaha dito. first day ngayon ng school year 2023 to 2024 sa Tugigaraw West Elementary School na antala dahil sa pananalasa ng bagyong guring sa lalawigan ng kagayana. Kaya naman si Filan, isang grade 6 pupil, excited tanggapin ang mga libro mula sa kanyang guro. Masaya po kasi po mag-aaral na po ulit may bago, may bago po ulit na matututun. Kahit huli na sa pagsisimula ng klase, tiniyak naman ng principal na walang may iwan ng mga sudyante. Nabitin nga yung first day, everybody was excited, not only the learners, I believe, even the teachers. We ensure here in SDO Tugigro City, more particularly here at Tugigro West Central School, na papalitan namin yung mga missed Bagamat binaha, hindi naman nasira ang mga paaralan sa pananalasa ng nagdaang bagyo. Kaya kanina, pumasok na ang mga mag-aaral ang 36 na mga pampublikong paaralan sa Tugigaraw City. Prior to the bagyo, we already had a meeting with all of them. Nag-release tayo ng pangbrigada eskwela ng bawat eskwelahan uh, na pondo para makapaglinis sila, makapag uh, repair, makapag-ayos ng kung anong kailangan nila. No? Ania, isa sa kanyang isinusulong ang mabigyan ng magandang edukasyon ang mga bata sa lungsod. Security-wise, kinausap na natin pati policemen to handle the crossing, the traffic. Aside from that, yun yung sabi namin, ano, nakausap na natin natin mga teachers kung ano yung mga pangangailangan nila for the school year and the next school year. Kahapon, inanunsyo ng provincial government ng Cagayan ang pag-aalis ng class suspension sa lalawigan matapos inirekomenda ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ang muling pagbukas ng klase ngayong araw para sa school year 2023 to 2024. Receding na lahat ng mga waterways natin. At um, pinabalik na natin lahat ng mga evacuees natin and uh, sun, it was sunny yesterday um, kaya siya nag-decide no, na ilift li yung kanyang suspension sa mga klase but uh, it has given uh, an area doon sa mga local chief executives if the situation sa kanilang mga bayan, ay hindi pa talaga po pwede. Pero ipinapaubaya pa rin sa mga munisipyo ang class suspension. Tulad na lang ng bayan ng Bugay at Apari, Cagayan, kung saan hanggang ngayon wala pa rin pasok dahil sa mga pinsalang iniwan ng bagyo. Batay sa tala ng Cagayan PDRRMO, nasa 106 na public school sa Cagayan ang napinsala ng bagyong guring. Nung bumaba yung tubig from Sierra Madre, uh, binaha sila. And affected yung mga schools din nila. no? And uh, kailangan nila maglinis ng mga schools nila. Hindi naman pwedeng uh, papasukin natin yung mga bata na hindi pwede yung classrooms. Dayan, ayon sa provincial government ng kagayan, naging matiwasay naman ang muling pagbubukas ng klase dito. At tila ba nakisabay din ang panahon dahil buong maghapon ay hindi nakaranas ng pagulan dito. Dayan? Mabuti at gumanda-ganda ng panahon dyan. Maraming salamat sa update, Noel Talakay.